Tropa, bakit ang daming nai-scam na mga tao sa Pilipinas tungkol sa mga investment scam? Hindi ko alam kung bakit sila nai-scam, no? Pero alam mo ba, ang isa lang naman ng panlaban sa scam. Alam mo kung ano mga tropa? Kailangan mo ng financial literacy o personal finance sa buhay mo para hindi ka mascam. Pakinggan mo sasabihin ko sa'yo, tropa. Kasi tropa, kapag nag-aral ka ng personal finance, syempre magkakaroon ka ng financial literacy, di ba? Magkakaroon ka na ngayon ng pagko-compute o magkakaroon ka ng computation about sa mga investment. Kasi ang, ang uh, financial literacy ay by numbers mga tropa. By computation yan. Karamihan dyan math. Kaya marami nai-scam sa atin kasi alam mo, unang-una, nahihirapan o ayaw mag-aral ng investment or investing. So ang resulta, may scam nga sila, di ba? Hindi ko sinasabing hindi ako nai-scam na, pero simula nung nag-aral ako ng personal finance, nakita ko minsan, nakita ko rin yung mga uh, pagkakamali ng iba, lalo-lalo na yung mga madaling ma-scam. Kasi alam mo bakit? Pag wala ka ring uh, wala kang financial literacy o personal finance sa buhay mo, masyado kang emosyonal. Once may lumapit sa'yo dyan na, pre, mag-invest ka sa ganito, kikita ka ng ganito, na mas higit pa sa inaasahan mo. Too good to be true. Totoo yun mga tropa. Pag masyadong malaki yung return o rate of return ng investment mo, eh, tumakbo ka na palayo. Sinisigurado ko sa'yo, scam yan. Ini-scam ka ng tao yan. O kaya, padadamahin ka. Ganito yan eh. Sa umpisa, uh, mag-i-invest ka. Padadamahin ka ngayon. Uh, bibigyan ka ng investment kagad ng napakalaki. So ikaw naman, oh, totoo pala itong investment na to ah. Makapag-invest nga ulit, doon ka na madadali. Kasi nga, pag wala kang alam by numbers, tropa, masyado kang emosyonal. Sasabihin mo sa sarili mo, oh, na, na may return naman eh. So mag-i-invest ako, di ba? Gusto mo kagad ng quick money or easy money kagad. Nasa pera mo, nahawakan mo kagad sa iyong kamay. Kasi nga, napadaan na sa kamay mo eh. Napadaan na, na nabigyan ka kagad ng uh, uh, return sa iyong investment. Ngayon, mag-i-invest ka uli. Kasi nga, yung bugso ng damdamin mo, masyado kang emotional. Kailangan ko ng ganitong kalaki. Doon ka nadadalihin ng mga <laughs> scammer, mga tropa. Pero, kung alam mo mag-compute, at alam mo yung rate of return sa bawat investment mo, Hindi ka mai-scam mga tropa. Alam mo yan, pag uh, nag-aral ka ng personal finance or basic investing lang mga tropa. Hindi mo naman kailangan masyadong mag-aral or mag-dive uh, into investing. Pero alamin mo yung basic. Sa basic lang, basic na kaalaman mo sa investing, eh, hindi ka na kagad maloloko ng basta-basta. Ano ba yung sinabi ni uh, Warren Buffett, yung number one uh, investor sa buong mundo? Matanda na siya ngayon kung di nyo, kung di kayo pamilyar. Alam ko yung ibang mga tao sa nanonood sa akin eh, familiar na kay Warren Buffett. Sinabi niya na invest only to your or to what you know. Huwag kang mag-i-invest sa hindi mo alam. Sa madaling salita, huwag kang mag-i-invest sa wala kang nalalaman. Kasi mas madali kang ma-scam pag hindi mo alam ang pinapasok mo. So ano ba ang bottom line ng pag-uusap natin mga tropa? Ang bottom line nito mga tropa, mag-aral ka. Ang unang-unang investment na gagawin mo sa buhay mo, invest to yourself. Invest to your own knowledge. Yun ang sinasabi ng mga uh, world best investor sa buong mundo. <laughs> World na nga, investor sa buong mundo. Mag-aral ka muna ng investing bago ka mag-invest. Aralin mo lahat. Invest to yourself sa knowledge mo, sa sarili mo, spiritual, uh, physical, lalo-lalo na. Siyempre, di ba, pagka nag-i-invest ka, kung may sakit ka, hindi mo rin mai-enjoy yung yaman mo. So, mag-invest ka sa sarili mo bago ka mag-invest. Yun ang sinasabi ng mga world famous investor sa buong mundo. Kasi tropa, kapag nag-aral ka ng personal finance at meron ka ng financial literacy sa buhay mo, alam mo kung ano ang scam at kung sino ang scammer. Yun lang mga tropa sa araw na to. Follow mo ako about investing and personal finance. Panoorin mo nga pala yung susunod kong video, baka makatulong sa'yo.